Kapatid, ako si Faith Del Mundo, T V five News Correspondent. At nandito tayo ngayon sa Barangay Marulas, partikular nga dito sa A. Fernando Plaza. At dito nga kanina ay talaga mataas pa yung tubig baha. Pero kung makikita niyo yung marker na yan, umabot nga raw yung baha dun sa may lagpas tao yan, dun sa may bintana na yan. Pero yung mga residente ay pumunta at lumikas patungo nga dun sa evacuation center sa Valenzuela National High School. At kung makikita nyo naman dito, ay baba na at nag-subside na yung mismong baha. Pero ang naging problema nga nung ilang residente na hindi lumikas, kinuwento nga nila na merong mga nawalan o mga nanakawan, na baha na nga sila at ninakawan. Merong kinuhanan ng electric fan, meron nga rin kinuhanan ng mga makina ng kanilang mga sasakyan. At kung makikita nyo, isa pa sa nirereklamo ng mga residente eh ito, yung kanilang pang pumping, flood pumping na ito na hindi gumagana. Kasi itong, itong kinakatayuan ko na to, sa kabilang area na to or kabilang side na to, ito na yung sa Tullahan River. So talagang bahain ito, lalo na kapag high tide, tumataas talaga yung tubig. At yun nga eh, marami pa ring bagyo na parating at yung habagat na nagpapalakas dun sa ulan, eh talagang nanganganib nga yung mga residente. Pero may mga ilang residente na ang ginawa nila ay nananatili dahil natatakot naman silang mawala ng gamit. At yan muna nga yung latest mula dito sa Valenzuela, Faith Del Mundo, News five.